Hello guys. Good morning. Ito na naman ako. Magkukunwari na naman nag-exercise. Pero ang puto, nagpapahilis ang talaga ako ng ano. Ah, ng chan ko. Lapa no, na. W screen ka mga hoog TVA nyo ron Nag live ko Nag video ko Hello guys Sorry Ako na ulanan ako Mukhang may ulan pa